Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Yung po, no, sinagot po ni Kalingap Dan yung mga paratang po sa kanya, no, ng mga basher. Ano po, at talagang dito ay sinabi rin niya na may pag-uusap na po sila ni Joy Diwata. Ha? Alamin po natin, ha, kung ano po yung pag-uusap nila ni Joy Diwata at kung ano yung paratang po sa kanya ng mga basher. Pero bago po yan, ako muna po yung mga bati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at syempre yung mga kasamahan ko po sa Karepa. At ang Team Views, ano po, at ganun din po yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. Ganun din po si Kalingap Dan, ano po, pakisuportahan. At ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Hana. Ayun, no, ha, suportahan po natin Kalingap Hana. Ito po yung video.
So first question, do you ever feel pressure na kailangan maging perfect ang image nyo bilang love team? Na kailangan good sides lang ang pinapakita nyo ni Joy?
Siguro ngayon, oh, sa mga taong na nagbabantay sa paligid, na naghahanap ng mga kamalian, mga maling galaw, siguro kailangan natin mag-ingat.
Butas.
Perfect, hindi naman siguro kailangan maging perfecto. Ayoko na naman baguhin yung sarili ko para sa iba, para ipakita lang yung mga gusto nila makita. Pero hindi naman totoo pag walang camera. So, pressure din yun, ganun, pressure. Pero, ayun lang.
Kaya naman.
Mas gusto kong mas maging totoo sa kung ano sa camera, ganun din sa totoong buhay.
So, do you think a love team can survive without a fan's approval, or does audience opinion really matter in the long run?
Sa mas malaki pa rin impact ng mga supporters na maraming na tumatangkilik sa inyong love team. Yun.
Ito naman, kung magbabago man ang dynamics nyo as a love team, would you still fight for your personal connection even if it means going against the public's expectations?
Paano?
Parang, kunyari, hindi na siguro ganito kalakas yung suporta ng DanJoyNatics sa inyo. Pero, if ever man na may nafe-feel ka na talaga kay Joy, ilalaban mo pa din ba yun? Kahit wala nang gantong suporta?
Siguro kung wala naman na masyadong sumusuporta, edi ipa-private na lang namin yung pagiging kung anong personal meron sa amin ni Joy, di ba?
Kung ano mang meron.
Kung hindi naman na kailangan natin ipakita sa public.
So sa tingin mo yung reality ng love team nyo ay magtatagal beyond the camera or baka it's just a fleeting moment that mag-fade din eventually?
Basta ngayon, ina-enjoy namin ni Joy yung mga nangyayari sa amin dalawa, yung mga blessings at supporters talagang ano kami ni Joy, thankful kami doon. And then, sabi naman namin na kung ano yung mga mangyayari sa future, kung anong plano sa amin ng tadhana, go with the flow kami ni Joy. Talagang ano na, mangyari na ang mangyari.
So for clarification lang, para magtigil na yung mga tukmol. So totoo bang may anak si Kalingap Dan?
Yun yata yung nakikita kasi nila sa mga ano ko, sa past videos na upload ko sa Facebook.
Oo nga.
And wala yun, ano naman yun. Sa mga totoong supporters or kilala na ako dati pa, alam na nila yung sagot dyan.
Alam na yun. So totoo ba yung kinakalat ng mga tukmol na may girlfriend ka off-cam?
Matagal ko naman na sinagot na wala, pero hindi pa rin nawawala. So, bahala na po sila <laughs> mag-isip.
Basta just to clear, walang girlfriend at walang anak si Kalingap Dan.
Wala.
Dito po ay muling ini-interview ni Kalingap Hana itong kanyang kuya, ano po, si Kalingap Dan. Kung gusto niyo po mapanood ng buong buo ang video ito ay puntahan niyo lang po yung YouTube channel ni Kalingap Hana. At napakarami pong katanungan doon ni Kalingap Hana, ano po, na talagang sinagot naman ni Kalingap Dan, ano. At yun na ano, dito po sa video na napanood natin ay may katanungan si Kalingap Hana, ano po, na kung sakali daw nakakaunti na yung supporters ng Danjoy, ano, kung sakaling dumating, ano po, yung ganung mga bagay na kukunti na lang yung supporters ng Danjoy, ay ipapublic pa rin po ba itong kanilang relasyon? Eh, sabi po ni Kalingap Dan, kung sakali daw po na gano'n ang mangyari, ay ipaprivate na lang po. Ano, tama nga naman, ano po, kasi bakit pa naman ipapublic, ano po, para saan? Para saan pa at ipapublic kung wala na pong sumusuporta sa Danjoy, ano? Mas maganda kung i-private na lang. Ano po, at least sila-sila na lang ang nakakalam at mawawala na rin po ng mapapanood itong mga basher. <laughs> Pero malabo pa pong mangyari, ano po, na kumonte ang sumusuporta sa Danjoy, ano po, sapagkat sa ngayon ay napakarami pa pong tumatangkilik sa Danjoy, ano, at napakarami pa pong blessing talaga ang dumadating dito kay Kalingap Dan at kay Joy Diwata. At nakikita naman po natin na talagang napakaganda naman po nung ugnayan ng dalawa, no, ni Kalingap Dan at saka ni Joy Diwata. Kumbaga ay may magandang relasyon na po sila Ano po. Pero ang sabi nga ay walang aminan. <laughs> Kaya walang aamin, ano. Pero halatang halata naman po ano na talagang meron na. At ang isa pa pong katanungan dito ay kung meron na daw pong anak etong si Kalingap Dan, kasi napakarami daw po na hanggang sa ngayon ay hindi po tinitigilan ng mga basher etong si Kalingap Dan at patuloy na pinaparatangan si Kalingap Dan na meron na nga daw pong anak. Sinagot naman po ni Kalingap Dan ano po, na ang sabi niya eh, wala naman daw pong katotohanan. Ano, maliwanag naman daw po na wala naman daw po siyang anak at wala naman po siyang itinatago sa publiko at ganun din po siyempre kay Joy Diwata. Ano po. Kaya yung mga basher dyan, eh, tumigil na kayo. Huwag niyo na paratangan si Kalingap Dan na merong anak. Ano, sapagkat wala naman kayong pruweba. Ano, hindi niyo naman alam kung ano talaga ang totoong nangyayari sa buhay ni Kalingap Dan. Ano po. Ang sabi nga ng kanya noon ni Mama Gemma, ha, kung sakaling merong anak si Kalingap Dan, eh, tuwang-tuwa po siya, ano, sapagkat yun na nga daw po ang hinihintay niya, ano, na magkaroon po siya ng apo dito kay Kalingap Dan at saka kay Hana. <laughs> Kaya yung mga basher ay talagang <laughs> hindi tumitigil eh, ano. At ang sabi pa nga po eh, kung may girlfriend nga daw po itong si Kalingap Dan, ano, sinagot din po niya, no, wala naman daw po siyang girlfriend. Ano po, at talagang kay Joy Diwata lang daw po nakatuon, ha, yung kanyang pagmamahal. Para sa akin, sabi nga ni Kuya Bal, ay walang ibang girlfriend etong si Kalingap Dan kundi si Joy Diwata lang. Ano po. <laughs> Kaya yung mga basher eh talagang patuloy po silang gumagawa ng kwento eh, no? Talagang ginigiit nila na merong girlfriend at saka anak etong si Kalingap Dan. Ganun daw po kapag sumisikat na. Ano po, talagang dumadami yung naiinggit, dumadami yung nakatingin, ano, yung mga nakabantay. Ano? <laughs> Sabi nga po ni Kalingap Dan, eh, sa ngayon daw po kailangan talaga eh, medyo perpekto ng konti yung mga kilos, ano. Maraming mga mata ang talagang nakatingin po lagi sa kanya. Ano, lalong-lalo na po siyempre yung mga basher, ano, ang hinihintay po ng mga yan ay yung magkamali etong si Kalingap Dan, ano. Once na makitahan po nila ng pagkakamali si Kalingap Dan ay talagang titirahin po, ano. Pero wala naman po silang magagawa sapagkat yung kanilang mga sinasabi, ano, ay pinatunayan po ni Kalingap Dan na wala naman daw pong katotohanan, ano. Yung kanila pong mga paratang ay wala naman daw pong katotohanan. Maliwanag po dito na sinabi wala pong anak at wala pong girlfriend etong si Kalingap Dan. Ano po. Kung sakaling siya ay magkakaanak, siyempre, ang ina nun ay walang iba kundi si Joy Diwata. Kung sakali. <laughs> <laughs> Ano po, para sa akin, ano, kung sakali magkakaanak si Kalingap Dan, mas maganda ang magiging ina ay si Joy Diwata. Ano, pero pagkakasal na po sila, ano, hindi naman po natin sinabi na ngayon, ano, kapag kasal na po sila, ano. <laughs> At yun na, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalo.